Uy, kaway. Nag nag-play na?
Uh, ha?
Naka-play na? Bibili tayo ng tilapia dito kay partner, no? Siyempre, suporta ka. Ikaw ang una, kaibigan niya ito. ten kilo! Bigyan mo ko ng twenty kilos! <laughs>
<laughs>
Yung malalaki piliin natin, ilagay natin sa rack system ba? Para may pang-ulam-ulam tayo. Hop! Ito na!
Wow.
Piliin natin yung malalaki. Paano natin yung kilo yan mamaya, oh.
Dito muna.
Ito muna. I-break natin ito maliit.
Ay, dagko na.
Kita mo kung gaano kalaki. Mamaya na pre.
Mamaya na.
Oo.
Oh, grabe.
Alright.
Uy.
Buhay lalagay natin sa fish pan para maganda magbuhay. Huwag kang tatalon-talon dyan. Nako, pag tumalon ka dyan, nako, lagot. Mm. Ito. Oh.
Hmm.
Eh! Eh!
Uy! Grabe.
Matay na to siya.
Ah, grabe. Yan.
Ayan mga idol, so si partner ko po mga idol, unang bumili ng ating uh, tilapia.
Wow.
So naka-harvest po tayo ng nasa sampung kilo nung una. Inulam po natin mga idol at saka pinulutan. Yan, kasama sila paring Jomar at saka mga kaibigan natin dito sa bahay. Ayan. So after nun, after ng sampung kilo, ayan, nag-order po si partner ulit ng another uh, ten kilos. So total of uh, twenty kilos na po yung ating uh, first and uh, second partial harvest dito sa ating tilapia.
Hindi tayo magpa-stress-stress dito kasi nako, mamatay ito mamaya, pre.
Hmm?
Mamatay ito mamaya. Alis na tayo agad mo kasi diretso na tayo mo. Wala tayo oration, mamatay sila pre, pila ka minutes.
Uy, ano oh? Naglukso pre.
Ayo. Diretso ko na tayo pag ano. Eh, ano to na
Dire ko ana kami sa dali oh.
Hmm, okay. Para mas stress. Ah.
La.
No, sige na pre, patay na karon tanan. Sayang ni karon.
Hmm, pwede na ni.
Hmm. Sayang.
Pre. Ayaw mo na siguro ni ho.
Ano man?
Dire sa tabi ho.
Sige, sige, sige.
Pre, pre.
Hmm. Hmm.
Hala.
five kilos. Sobra.
Hindi, ara lang ay. Ha?
Sobra na pre. Sagad niya oh.
Ay, sobra na, sobra na. Oh, sige, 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 tama na.
one point one point four. Sige, bubot ah.
Picture na di, picture na niyo. Ay, picture, picture, picture.
Hmm. Hmm.
Oh, sila mga na oh.
Yun.
Hindi, okay na na pre. Sige.
Hmm.
Sige, sige, sige. Bubuta to, bubuta to.
Oh.
Uy. Ano man yan?
Patay na sila karon, stress na sila.
So ayan, pabilisan lang po ito siya ng harvest mga idol dahil uh, bubuhayin ni partner yung kanyang bibiling tilapia sa atin. So kaya uh, after nyan, ilagay po natin dito sa tubig and then didiretso na sa kanyang uh, uh, tawag niyan, sa tub na nasasakyan niya. Tapos diretso na sa kanyang bahay kasi bubuhayin niya mga idol. Yan, so titingnan po natin yan susunod. Yan, meron pa talagang tumalon dito sa labas oh. Yan, so kukunin natin yan. So total of ten kilos ang kanyang kukunin sa atin mga idol.
Yan.
Wow, ang laki-laki.
Pinakamalaki.
Wow.
Nara oh.
May thumbnail ta.
Mm. Uy, may kuling.
Gusto mo.
Wala. Yan, pinakamalaki.
Wow. Hmm?
Larga, larga, larga.
Hmm? Mabilis siguro makain yan, oy.
Mga malalaki na.
Mm-hmm.
Oh. Oh, pwede na. Six point kilos na. Sila na to, sila to lang.
Six, apat pa.
Sige, sige.
Wala ni kaabot. Be, pila ni katimbang yung sining dakadako, no? Puta mo ba din, no?
Hindi, hindi. Ito na. Ay, huli no.
four hundred. four hundred grams.
Hindi na, sige. Ano na? Ay, hindi mas stress.
Okay.
Siguro wala pag ito dala cash eh.
Wala problema, dahil lang. Singko. Kulang, pre.
Ha?
Kulang.
Nga, okay lang.
Hindi, ti, may kilo pa niyo. Kilo na talang karon.
Oh, sila butang ta.
Unsi lang ni tanan mo.
Onse.
one point, ay, eleven point four lang.
Gagor ten kilos ng kuha ko, tonto.
Ti, may isa ka kilo guro niyo.
Ah, sige, sige. Kano. Kino na.
Yung mga size.
Gamay lang ah. Suba-suba lang.
Na.
Hmm? Okay. Ano siguro na. Ano na, pre?
Tara. five point five.
Para pala ini. Hmm, eh, eh,
Harvest.
Oh, wow.
hmm. Pre, larga na ta, pre. Ay, dili, dili.
Buyer natin si Makmak. Takot ka ta, Mak. Yan. Isa. Dalawa. Gituga man mo, Mak. Tatlo.
Pero hindi ko na siguro sa dalam.
Apat.
Tambot eh.
Dugang isa, Mak. Lima. Be. Ah, sakto.
Sa kilo lang miga.
fifty. Kailangan na, may sobra lang gamay.
Kasi malugi sa pins ba?
Yan, so apat na kilo. Ay, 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 ay. Grabe, skandalusa yung mga tilapia natin. Yan, no? Uy! Grabe, ilang kilo kaya to? Mga four hundred grams siguro isang ganito. Yan. Laki. Hmm. Aray ko. Ari ka. Hmm, three hundred ah. Lapit. Sobra.
So ayan po mga idol. So alas singko na po ng umaga. Ayan, dahil uh, yung order po natin is doon sa kapatid ko sa Isulan, Sultan Kudarat mga idol. Dahil uh, may pupuntahan tayo doon na farm natin sa palm oil. So nag-harvest po tayo mga idol dito dahil meron po siyang uh, booking. So ang order natin na dadalhin doon mga idol is uh, seventy kilos. Ayan. So first, pinababaan natin yung ating tubig mga idol dahil uh, medyo mahirap talaga siyang i-harvest gaya ng unang harvest natin. At saka pangalawang harvest, sobrang hirap talaga siyang i-harvest na mataas ang tubig natin mga idol. Kaya pinababaan natin ang tubig nung after natin ng second harvest. So ngayon ang third harvest po natin mga idol ha. So before, ang first harvest natin, yung inulam po natin at saka uh, pinulutan is nasa sampung kilo. Ayan. Tapos nagbili po si partner sa akin ng uh, sampung kilo, another. So total of twenty kilos. And then bumili si Makmak ng uh, isang kilo at saka apat na kilo. So limang kilo po yun siya mga idol. Total of uh, twenty-five kilos na po ang ating na-harvest dito sa ating pond. Ayan. So ito, ganito na po sila kalaki mga idol oh. Ayan. So meron po talagang mga extra large na size. Yung mga nasa four hundred grams ang piraso. Meron din po mga four pieces isang kilo. Meron din po mga idol na five pieces one kilo. At saka meron po mga maliliit talaga idol. Iwan ko kung kumakain ba talaga yung mga to. Ayan. So almost ten percent po mga idol ang mga maliliit natin. Ayan. Pero sana makahabol pa po ito. Pero ubusin po natin ito sila mga idol ng harvest dahil uh, plano na po nating lagyan ito ng another species or another batch ng tilapia mga idol. Ayan. So nagastos po natin na feeds dito mga idol. So limang uh, Ocealis na uh, nanulis. So total of fifty kilos po yun siya mga idol dahil ang bawat bag po nun is Tag ten kilos at saka bili po natin ang presyo sa bawat bag is eight hundred thirty po siya mga idol ang bawat isa. And then nakaubos po tayo mga idol ng pre-starter ng tilapia mga idol, isa't kalahating uh, sako. So ang isang sako po ng uh, pre-starter ng tilapia is uh, twenty-five kilos. So binibili po natin yun siya mga idol, nasa one thousand six hundred pesos po ang isang sako. Ayan, so nakaubos po tayo ng isa't kalahating sako. Ayan. And then after natin ng uh, Ocealis na pre-starter po mga idol, nakaubos po tayo ng grower na Ocealis din ulit mga idol. Ayan. So isa't kalahating sako din po na grower ng Ocealis feeds ang naubos natin. So bawat sako the same time, twenty-five kilos plus kalahati, maybe twelve point five kilos mga idol. At saka nagsubok pa po tayo mga idol, limang kilo po na Tati finisher. Ayan, so grabe. So hindi natin nagpatuloy yung uh, Tati finisher dahil mabilis talaga siyang magpulyot ng ating pond mga idol. Ayan. So kung mapansin po natin, nung pagpakain po natin ng uh, tati, ayan, marami talagang uh, dumi ng uh, isda natin or tilapia ang uh, lumulutang, unlike sa Ocealis. So hindi po kami nag-promote ng uh, feeds dito, pero yun ang observation namin mga idol. Ayan, so yan, napakaganda po ng uh, tilapia natin. Maraming salamat po sa Cardie's Aqua Farm na nagbigay po ng fingerling sa atin mga idol. Ayan, so after one hundred thirty-nine plus days, harvest na po tayo dito sa ating biofloc pond mga idol. Ayan, ito na po. So seventy kilos. So nakadalawang ulit po tayo dito mag-harvest mga idol dahil uh, hindi natin na ubos kumbaga yung uh, seventy kilos. Baka kulangin yung order na dala natin. Ayan. So after that mga idol, naka ubos na tayo ng almost tatlong sako na tag twenty-five kilos po mga idol. Ayan. So total of seventy-five kilos po yun siya. And then uh, nanulis po mga idol, fifty kilos. So mahigit one hundred twenty-five o almost one hundred thirty plus kilos na feeds ang ating nagamit dito sa ating two thousand tilapia fingerling sa three by three meter, total of nine square meter na pond. Ayan. So mga nagtatanong kung ilang cubic po yun siya mga idol, siguro mga seven or eight po cubic mga idol.
Katong kay Ate Dadang may.
Kasi ang pinakagilid niya po mga idol, eighty centimeter lamang yan siya kung mapuno yung ating pond.
Hindi mo niya nagkadto.
Ayan. Kasi nakapaslo po yan siya, naka-funnel type po mga idol. Ayan. So nakaubos din po tayo dito mga idol ng isang bundle na Orobiotix. Yan. The same time sa kuryente natin mga idol, ipapakita ko po sa last uh, total harvest natin sa susunod mga idol. Papakita ko po yung bill natin sa kuryente at saka bill natin sa tubig. So ito po ay nawasa po mga idol ha. So dahil no change water po tayo dito mga idol, once lang po tayo nakapag-change water, no, pinasok po tayo ng hito. So hindi talaga siya magastos sa feeds at saka hindi din siya magastos sa tubig na nawasa dahil bawal po talaga dagdag yung nawasa na tubig dito sa ating biofloc pond.
Si Dondi pa, nagdakop man isda. Katong nung nakaraan, ginabantayan gid niya.
Ayan, kasi magkakamatayan yung ating mga probiotics na culture dyan mga idol sa biofloc.
Fish, fish daw, fish.
Ayan.
Sa mga magtatanong po mga idol, ayan, ito ay ating third partial harvest. So magkakaroon pa po tayo ng uh, fourth partial harvest mga idol, maliban sa mga kaibigan natin, subscribers natin, at saka kapitbahay natin na bumibili dito ng patingi-tingi mga idol. Ayan. Sa ang fourth harvest po natin is uh, sa linggo na po mga idol. Ayan, sa maybe uh, September linggo, maybe twenty-five siguro. Yan yung fourth harvest natin. Baka ubusin na po natin ito siya mga idol. Ayan. Magbibigay po ako ng update dito mga idol. Ayan. Maraming salamat sa panonood mga idol. Ayan. So ipapak na po natin yung ating tilapia. Lalagyan po natin ng ice. Dadalhin po doon sa isulan. Ayan. Ito na po sila mga idol. Oh. Ayan. Maybe soon, uh, sa final harvest natin or fourth harvest natin mga idol, ititira natin yung pinakamalalaki mga idol. Ilalagay natin sa ating R A S system. Maybe kung uh, makita natin kung ano yung pinaka-maximum niya talaga na weight mga idol na ma-achieve ng ating uh, tilapia. Ayan. Pero at least dito sa one hundred thirty-nine plus days natin mga idol, yan, nag-start na po tayo ng harvest at uh, ganito yung mga sizes nila. Yan, sobrang taba po nila mga idol ha. So sa mga nagtatanong po mga idol kung ano yung lasa ng ating tilapia, ayan. Sobrang sarap po mga idol, pero wag ko na i-explain, baka sabihin po nila na bias po tayo mga idol. Ayan, so ganito kalaki yung ating tilapia oh. Ayan. So ito, ito I think uh, babae ito or lalaki. Ayan. So madilim-dilim pa tayo nag-harvest mga idol dahil uh, magbibiyahe pa pa tayo. Ayan. So sa mga gustong bumili at saka makatikim ng ating tilapia, ayan, na may available pa mga idol before linggo mga idol. Ayan, just contact us, uh, zero nine eight five five seven nine eight nine eight. Ayan, one hundred fifty pesos lamang po alive na tilapia ang binibenta natin dito from our backyard biofloc technology Pond mga idol.
Yan. So dami. Dalawang uh, labador muna ang titimbangin natin. And then uh, kukuha pa tayo ulit dyan mga idol. Yan ang ating mga tilapia. Oy, ay, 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 ay. Doon na. Doon siya sa ano, ilalim. Ayan oh. Wow. Ang dami. Grabe oh. Ang laki. Oh. Wow.
Yan. So ayan po mga idol, ayan. So magdagdag po ulit tayo ng ating harvest. Hindi pa po umabot ng seventy kilos yung uh, unang kinuha natin. So magdagdag po tayo mga idol dahil uh, seventy kilos yung in order sa atin. Ayan po mga idol. Ayan. So after nito mga idol, ayan, hindi po kumain yung ating tilapia. Iniwan ko. Uh, maybe uh, understandable naman na sobrang stress po sila mga idol. Ayan, hindi talaga sila kumain. Ayan, sana makarecover ulit yung ating tilapia. Ayan, kaso araw-araw po talaga pag uh, hina-harvest po sila mga idol. Ayan, hindi ko lang alam kung nagtatampo po sila or na-stress po sila or ano ba ang feeling kasi kinuha yung mga kasamahan nila. At the same time, nadi-disturb po sila sa kanilang pond. Kaya kapag binigyan mo po ng uh, feeds, ayaw po talaga nilang kumain mga idol. Ayan. So, nakakaawa din po mga idol, i-harvest ang ating mga tilapia. Ayan, at saka kainin. Ayan, kasi ang bait po nila mga idol. Pag nagpakain po tayo sa kanila, ayan, sinasalubong po tayo agad mga idol. Ayan, nagpapakita po sila. Tapos, lumalapit po sila sa atin at the end of the day. Ayan, i-harvest lang sila at saka, ayan, kakatayin o ulamin. Maybe ganun talaga kasi hindi naman talaga ito pang pet ang tilapia. Yun, may mga tilapia lovers din po talaga siguro na hindi inuulam ito. Ayan, for the show lang. Pero sa atin po mga idol, dahil uh, sa biofloc pond po tayo, yan, kailangan din po natin kumita kahit konti. Yan. So first po mga idol, sa mga gusto magsubok talaga ng biofloc pond, ayan, uh, advice, personal advice ko po mga idol, Dapat aralin nyo po muna mga idol, magkaroon po kayo ng knowledge. Ayan, at least uh, mabilis lang naman po sa talaga, mabilis lang talaga po sundan ang biofloc mga idol. Yung troubleshooting lang po in case na magbaba yung P H nyo, magkamatayan yung tilapia nyo or hito. At the same time, mag-spike yung nitrites nyo at saka ammonia. Yun lang talaga po mga idol ang medyo kailangan nyo po ng knowledge or sometimes uh, mentorship. Marami naman nag-o-offer ng mga ganyang services mga idol. Pero sa amin po, wala po kaming mentorship na ino-offer. Ayan. Saka mga idol, dito po uh, sa mga beginner lamang po mga idol, lalo na po yung walang uh, knowledge yan. Don't expect na sa first harvest nyo po mga idol, yan, kikita po agad kayo mga idol. Yan. Kasi walang uh, quick talaga po na income. Unlike uh, expert na po talaga kayo mga idol. At least alam nyo na po yung mga ups and downs or mga problem na possible mangyayari. So maiwasan nyo na po agad ahead. Sa mga beginners po, ayan, uh, trial lang naman siguro ang pinakauna dito. So if uh, kikita po, mas maganda po at least sa second po na trial po natin mga idol or pag-culture ng tilapia, ayan, alam na po natin yung mga ups and downs. Ayan. So dapat may knowledge po talaga mga idol. Kinabi, kinabi, kinabi. Okay na. Ayan, deliver natin seventy kilos. Dito tayo sa Kinra, Sulan. Ayan o. Ayan, laki. Pila kilo mo? <laughs> Hmm.
Mat lang ako, no?
Ben, mo?
Pagsiyam. Oh.
Pila?
Ice, ice.
Pila nga kilo?
Kagpili ah, pilya ma.
Kasan ko, pareha mo na black.
Tambok na tanan.
Pareha mo na nakadagko.
Wala tanan na sa lupa. Eh, ano, simento na yan.
Siminto man na bini pin.
Pila, Ben? Lima?
Diyo. Ang makaya lang eh. Pila na na, tama na na. Bet ni sa kilo be.
Gamay eh.
Sobra pa na puno ya.
Anong may napuno?
Dua kilo para three hundred.
three hundred?
Okay.
No?
Huwag gani, way na puno, pagkabudayang bayad.
Hmm.
Yate.
Pila mo, Noy?
One ay, three, three hundred twenty utang.
three hundred ko cash.
Utang ko lang.